Hello mga kaibigan, mga kapatid, mga masigasig na sumusubaybay. Narito naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita, at patuloy na nagsisikap upang sa gayon ay makapaghatid sa inyo ng mga bagay na pwede nating pagnilayan sa ating buhay gamit ang salita ng Diyos. Ngayon ay araw ng Lunes, nasa ikawalong araw na tayo sa buwan ng Enero ng bagong taon, dalawang libo dalawampu't apat. Kumusta naman kayong lahat at sana tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagsisikap upang sa gayon ay ating makamit ang ating mga minimithi, ating maabot ang ating mga pangarap sa buhay. Maraming mga pangyayari na alam natin, minsan hindi tayo makapag, uh, uh, pahinga, minsan naguguluhan tayo. Ngunit dahil sa kabutihan at uh, kagandahang loob ng Panginoon, dahan-dahan natin itong nalampasan. Sa ating uh, patuloy na pagbabahagi ng salita ng Diyos, ako ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat sa patuloy na pagsusubaybay, patuloy na pakikinig. Ang aking dalangin palagi na sinasabi ko ay sana maging mabunga ang ating mga pagninilay. At ang mga pagninilay na ito ay pagsikapan din natin na maisabuhay at maibahagi sa ating kapwa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pag-share sa uh, pagninilay na ito sa inyong mga kaibigan. Kinikilala ko ang inyong pakikiisa sa layunin na maipaabot ang pagninilay na ito sa kanila gamit ang ating mga cellphone. Mga kaibigan, tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagbibigay puri at pasasalamat sa Panginoon. Sa araw na ito, sa araw ng Lunes, ang ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo uno, versikulo siyete hanggang onse. Ano ba ang isinasaad sa ating uh, ebanghelyo sa araw na ito? Dito, napapansin natin na si Juan Bautista, no, si Juan na tagapagbautismo, ay sa kanyang pagbabahagi at pagpapahayag ng mabuting balita, palagi niyang sinasabi at tinatanggap na yung sumusunod sa kanya ay mas dakila pa kaysa kanya. At nangyari ang mga ito nang bininyagan niya si Jesus na kanyang uh, ipinapangaral, no, sa ilog ng Jordan. Ang pagbinyag ni Juan Bautista, hindi ito yung pag-uunawa na magkaroon ng paghuhugas ng kasalanan si Jesus. Bagkus, ito ay ang palatandaan ng pagsisimula ng kanyang ministeryo, ng kanyang misyon. At talagang ipinakita niya ito at ipinadama sa atin. Ngunit, nang mangyari ang pagbibinyag ng umahon si Jesus sa tubig, may isang tinig na narinig na ang sabi, "Ikaw ang aking pinakamamahal na anak." Napakagandang pagnilayan natin ito, mga kapatid. Tayo, minsan sa ating buhay, may mga karanasan tayo na pakiramdam natin hindi tayo kinikilala. Pakiramdam natin hindi tayo minamahal. Ngunit sa totoo lang, sa likod ng makataong pag-iisip na ito, tayo ay mahal ng Panginoon. Tayo ay hindi niya pinapabayaan. Katulad ng boses ng narinig nang umahon si Jesus sa tubig, tayo rin ay napabilang sa mga pinakamamahal na anak ng Diyos. Mga kapatid, sa ating patuloy na pagsisikap na maging mabuting tao, alam ko marami tayong mga kahinaan sa buhay, ngunit sa mga kahinaang ito, wag sana nating kalimutan na kahit anuman ang mangyari sa ating buhay, mahal na mahal tayo ng Panginoon. Tayo ay kanyang anak. Sana yung pagmamahal na ito na ating naramdaman at nadama sa walang sawang pag-ibig ng Panginoon, sa kanyang hindi masukat na pagmamahal sa atin, ay maipadama din natin sa ating kapwa. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, bukal ng awa, maraming salamat sa iyong patuloy na pagmamahal. Maraming salamat sa hindi masukat na pag-unawa mo sa likod ng aming kahinaan. Sana tulungan mo kaming maging tapat palagi sa aming paglilingkod. Hiniling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.